Hello mga katikim, magluto ako ngayon ng tilapia. Ito guys ay ipiprito ko at gagawin ko rin ano, ang sweet and sour tilapia. Yan guys, hinati ko sa ano, dalawa ang isang buo. Kasi hindi na maubos kaya ganito na lang ginawa ko. Yan. Timpla na natin guys ng asin. Yan guys, isa-isa ko nilagyan. Pati, pit, ano, pati paminta. Lagyan din natin isa-isa. Lagyan natin guys ng cornstarch. Ayan guys, nalagyan ko siya ng cornstarch. Lagyan din natin guys ng itlog. Dalawang itlog guys ang aking nilagay. Haluin lang natin ito ng dandahan. Ayan. Tapos lagyan ulit natin guys ng cornstarch. Baliktarin na natin guys. Ayan, magluluto na rin ako guys ng gulay. Ito yung gulay lang namin guys. Haluan ko siya ng pechay. Ayan, lagyan na natin ng mantika. Dito na ako kukuha sa tilapia ng mantika. Panggisa. Ayan. Gisa na natin guys yung sibuyas at bawang. Lagyan natin guys yung manok. Tirang ulam to guys sa tinola. Ayan. Hindi ko tinatapon kasi sayang. Pwede natin ihalo sa gulay. Lagyan natin guys itong repolyo. Pwede na natin guys ilagay yung pechay. Ito guys ay mga tira-tirang gulay guys. Kaya ayan, inubos ko na. Kasi malapit na darating ang aming order na gulay. Marami na naman kaming gulay. Lagyan natin guys ng oyster sauce. Magic sarap. Paminta. Lagyan na rin natin guys itong ano, red and green bell pepper. Tira to sa ano, sa sweet and sour na gagawin kong sauce. Sinama ko na kasi masisira yan kapag hindi natin nagamit. Kasi ang laki kasi ng bell pepper guys. Ayan. Masarap naman yan pag lagyan ng, ng bell pepper. Ayan guys, luto na tong gulay. Tanggalin na natin. Ayan, magluto naman ako guys ng sauce para sa isda. Ayan guys, gisa na natin to. Ayan guys, pinagsama-sama ko na yung sibuyas, Bawang, kamatis, bell pepper, at saka carrot. Ayan, gisa lang natin ito ng konti. Ayan, pwede natin guys ilagay itong pineapple tidbits. Kasama na yung sauce. Lagyan natin ng marca pinya, kalamansi, soy sauce. Pinakamasarap. Tingnan natin kung pinakamasarap na ito. Lagyan din natin guys ng suka. one fourth cup na asukal. Paminta. Ayan, tomato paste. Ayan, mas maganda guys, tomato sauce. Ayan, pwede rin naman, pwede rin naman ang tomato paste. Ayan guys, nakaluto na ako ng tilapia. Ayan, dalawa. Ito guys, kaya maputla, hindi ko to nilagyan ng soy sauce. Ito guys ay may kulay kasi nilagyan ko siya ng ano, ng Knorr seasoning liquid. Ayan, ito yung lalagyan ko ng sweet and sour sauce. Ibubuhos natin guys tong ano, sweet and sour sauce dito sa tilapia. Ayan na guys, ang sweet and sour tilapia at saka ito yung pritong tilapia at saka gulay. Ayan, ito na yung aming tanghalian. Kain na tayo guys!